Yan, mga kasalat, pinapantay ko sa mga kasalat kasi dito kayo maglalaba at maliligo. Tapos, oh. Yan, kailangan to eh, ano, pantayin para labahan namin. Labahan. Yan, medyo matigas pa siya. Hop. Yan, mga kasalat, okay na. Tigas. Gusto mo na. Tanggal na. Ito pa. Hindi ka doon. No, ito. Labahan. Liguan. Yan. Tapos mo. Yan, putol na. Tuloy mo lang, tuloy mo lang. Ito, papantayin ko pa pa ganun yan, oh. Para may medyo mababa siya. Ito nga pala yung hukay namin, oh. Malinaw na siya, malinaw na. Yan, kailangan to, ganito talaga to. Para maganda ang pagkalaba namin, labahan at paliguan. At para medyo bumaba-baba naman siya ng konti. Kasi may mga bata, delikado yung mga bata eh. Malalim, baka mahulog. Kaya medyo mababa-baba natin. Tapos mo. Ayan, malapit na matapos, mga kasalat. Kunti na lang. Para maganda yung paliguan namin, para pantay. Para, yan. Malinaw na malinaw na ang tubig niya, oh. Malinaw na at medyo marami na. Nangangalati na yung tubig niya sa hukay. Mga kasalat, okay na, pantay na siya. Okay na. Sementohin ko ito, mga kasalat, sisementohin ko ito. Para maganda.